So hello guys, ito yung kuko natin. So ito yung update how pagtubo ng kuko. So akala ko kasi balat na kasi ito, natanggal na talaga ng kuko. Ngayon, ito yung regular na kuko. Ito na operahan to last year dito. Then tinanggal ang kuko. Ngayon, akala ko yung kuko is pa straight. Ang pagtubo niya pala is galing sa balat, tumigas ang skin, then nagtutubo siya ng kuko. Akala ko kasi dito tutubo ang kuko. Ito, cutter natin. Akala ko kasi na ang kuko is dito siya palusot. Dito na pala sa mga balat pala. Ito. Kuko talaga siya. Yan, oh. Yan. Kuko na siya talaga. So, compare this. Ito, yung skin niya dito sa labas. Dito, ito. Parang nag-ano siya, nag-curving. Kumurba siya din dito. Ito, yung skin mismo, kumakapal siya din. Meron din siyang ano, spacing. Oh, yan, oh, gumagalaw na. Kung dito guys, naputulan kasi ito na infection eh. Last year kasi nag-swimming tayo dito yung ano, infection. Cutter ko kasi yung mga dumi dito ingrown. Dito may dumi din na infection siya din, ninalkatiran ko, lumabas ang nana din na swimming. Nako, muntik tayo namatay na. Sabi, nakakatakot pala, isang mali lang na kahit may nana o kahit di dugo, basta may sugat talaga, hindi talaga siya maganda ibabad sa tubig. Kahit chlorinated pa yan na ano, or mga dagat or swimming pool. Talagang ganitong paa, sakit talaga. Bastos ng malaki talaga. O, yan. So, lesson na lang to. So, eto guys, kuko natin. Recover na. Update lang natin.